Ayan guys, bili muna tayo ng ating merienda. Anong tawag dito, te? Pichi-pichi. Ito. Pichi-pichi. Ito ay butche. Carioca. Ipa-vlog ko lang. Kwek-kwek. Tapos, kikiam, fishball. Ito. Yan guys, kung gusto nyong bumili ng mga ganyang merienda, dito lang po yan sa may kanto ng Muñoz at saka EDSA. Yan. Meron din silang kalamay,
Sa'yo. Ate, may sasabi anak mo.
tsaka palamig. Dali, meron. Meron na nga pala tayong binili kanina guys. Ito.
Ayun o, mga tropa ko.
Sarap.
Kami nagbabanat dito.
Tapos may terno lang akong buko pandan. Pwede ka rin mag-pineapple. Kain tayo guys. So yun lamang guys. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Kaya po kung gusto nyo bumili ng mga kakanin, dito lamang po yan sa may Muñoz uh, Corner EDSA. Sa may footbridge. Yan, daming bumibili. Thank you for watching.